Alright, let's go to the hot subject. Okay, Alan Peter Cayetano, uh, former senator, former uh, uh, foreign affairs uh, minister, ay binabatikos ng social media at um, madaming galit. Yon. Okay? Uh, napaniwala tayo ni Alan Peter Cayetano eh. Anyway, let's go straight to the point. Okay, tapos na yung uh, term nila ni ni Tatay Digong. So, siya kasi ang pinakamaraming ipinangako. Ang tawag nga sa kanya si Mister Damage Control. Um, pinagtatagpi-tagpi niya. Lahat ng mga kapalpakan ni, ni Digong, ng administrasyon, ay siya tal- talaga ang nagtatakip. Oo, inaabogado niya. Anyway, um, so iniwanan ng utang ang uh, ang kada isang anak na Pilipino, pag inaanak daw, ay meron ng one hundred fifteen thousand na utang. Okay? So, seventeen trillion ata ang, ang ginawang utang nitong mga nitong administrasyon, nitong uh, si ano, si President Digong. Anyway, so parte siya ng team na yan, siya ang talagang advisor. Okay? At uh, ang problema nito ay hindi makita yung mga inutang na pera. Okay? At uh, ang dami pang muntik na mawala ng trabaho. Uh, ang mga iskandalo na ninakaw, yung mga Pharmally, ganyan, ay talagang kanya-kanyang takbuhan na. So, mabigat ito. At ngayon, sumusulpot ulit si Alan Peter Cayetano tungkol dito sa issue ng uh, West Philippine Sea at babalikan natin yan. Okay? <laughs> Napakamabigat ng ginawa nilang ano, uh, parang aping-api ang taong bayan dito sa mga pangyayari doon sa nagdaang administrasyon ni Digong. Okay? At ang nangyayari pa, wala siya, ang, ang impression ng mga tao, katulad lang siya ng mga vlogger ni Digong, di ba? Ah, yung mga vlogger ni Digong, o right or wrong, ah, kahit pa kriminal, yung mga Teves, yung mga Bantag, yung mga Quiboloy, ay ipagtatanggol nila na ano, at Operation Demolition Marcos. <laughs> Kaya di din tayo umusod eh, gawa ng mga mga D D S eh, uh, versus Marcos, okay? So, kawawa talaga ang taong bayan. So, ah, uh, parang hirap na hirap, wala ngayong opposition eh. Ang opposition ay dating uh, kapakasama kasamahan nila eh. Okay, so nag uh, yeah, wala tayong check and balance dahil uh, pagka nakitaan nung kabilang ano, nung kahatian nila, okay, di ba unit teams yan, yung kahatian nila, ay di ise-settle na lang, medyo kakalma, and then um, nagbabantayan sila. So, yun ang kapalaran ng mga Pilipino at uh, kanya-kanyang gimmick sa paggawa ng ano, pagkuha ng uh, pera. Um, lately, napakaraming mga issue at nakakalula ay mga Katulad ng mga yung confidential um, confidential budget, may mga ganun pala. Kaya confidential budget, confidential nga, huwag kayo magtatanong. <laughs> Hindi ba naka-invento doon? O, lalagyan ng confidential budget para sa mga N P A. Uh, sabi nga nung kaibigan natin no, si Armand din eh, wala na N P A, ang mga bata nakapokus sa ano, sa cellphone, wala na sila marirecruit. Alisan mo na cellphone yung mga yan, ay sira na ang buhay ng mga yan, <laughs> miserable na. So, wala na N P A, patay na si Singson eh. Pero meron pa daw confidential budget. Oh. <laughs> Ay, talaga ano eh, lahat ng uh, pinipiga talaga ang dugo ng mga Pilipino at hindi pa dun sa one hundred fifty ng utang ng kada isang Pilipino ipapanganak, di ba? So madadagdagan pa daw yun dahil uh, uma umahanap pa rin sila. Kung may mga utangan nga lang, sinasagad nila yung credit line ng uh, Pinoy. Okay? Ang dami mga trabaho na dapat sa Pilipinas, nung nag, after pandemic, nag-alis siya sa China, okay, ay lumipat sa Vietnam. Dapat tayo kukuha nun dahil tayo ay, um, ano eh, uh, we speak English. Pero anong nangyari ay wala tayong ano, wala tayong binastos ni Digong ang mga European country, ang Amerika, wala mag-invest sa atin. At saka hindi tayo ano, um, member ng I C C. At China lang ang kilala natin, pero China hindi naman nag-invest sa atin. Mag nag-invest sa atin, ako walang yan. Itoto daw yung, yung ano, uh, yung boat sa Ayungin Shoal, yung B R P Sierra Madre, itoto daw. Lalagyan daw ng mga island sa ano, sa Roxas Boulevard, ng mga Chinese, yung mga gumawa, yun mismo daw ang mga gumawa ng mga island sa ano, sa West Philippine Sea, yun ang mga kontraktor na walang ya. So anyway, uh, sina Cayetano, foreign affairs, siya ay kasali diyan. Okay. <laughs> Yun, yun na yun. Hindi maaaring hindi siya kasali doon eh, dahil panahon ni Duterte yun. So, dapat i-treason yung mga yun eh. Oo, treason na nararamdaman ng mga Pilipino, wala lang talaga mag... Alright, si Alan Peter Cayetano. Okay, um, wag kayo nga, hindi na, wag, hindi na tayo magpapabola kay Alan Peter Cayetano. Uh, kasi so, tignan nyo ang Taguig, okay? So, wala itong pagkakaiba doon sa Makati na kiniklaim ng mga Binay na sila doon nagpaunlad ng Makati. That's, that's, <laughs> is that gonna make sense? Ang Ayala ang uh, nagpaunlad ng Makati, okay? Uh, nakasakay lang sila doon. Swerte nga sila eh. At sila eh, ano, uh, ganyan lang eh. Okay, uh, nangungulekta lang eh. Uh, same thing sa ano, sa Taguig, at ang nung ibinenta yung uh, military base ni Fidel Ramos, former Pre- President Fidel Ramos, ay sinuwerte ang mga taga-Taguig, okay? So, ngayon, kung i-claim niya na sila ang nagpaunlad ng Taguig is not gonna make sense. Huwag na ho tayo magpapabola dito sa ano, dito sa mga, ito ano eh, uh, something remind me, meron akong coworker na ganyan eh, na katulad ni Alan uh, Cayetano eh. Um, bago kami magsimula sa aming shift, siyempre meron kayong uh, morning meeting. Uh, yung mga nakaraang uh, araw, uh, magbibigay ng report kung anong nangyari. Um, meron kaming coworker na maboka. Pero, after a while, naalam, na-realize namin hindi ito effective. Puro ano lang eh, para tamad eh. Hindi siya team player eh. Hindi siya, hindi siya kampa, company person. Okay? Wala siyang uh, malasakit. O, magaling lang siyang ano, dumaldal na ganyan, mag-opinion, mag-intimidate. So, yun. Yun ang nakikita natin kay kay ano, kay uh, Senator Peter Cayetano. Kasi wala namang resulta eh. Binaon lang niya ang mga Pilipino sa utang. Okay? Marami siyang mga pinagtatakpan niya, yung mga kamalian, yung mga patayan, pinag, uh, ina, pinag, pinagtatakpan niya. Uh, sasabihin lang niya yung mga isolated case lang yan, ganyan. Kahit na totoong totoo ang uh, data na kino-complain ng mamamayan, so ini-ignore lang niya. So, anyway, ang nam, siguro iniisip ko gaano kayaman nito si ano, uh, nasa kanilang Taguig eh. Okay, um, ano kaya? Ano kaya uh, gaano kayaman na to? Kung yung iba ay nagpayaman, how much more itong si ano, si uh, Alan Peter Cayetano? Kasi siya lagi ang plan B eh. Pagka nato-trouble na yung uh, kagrupo nila, ay siya na ang ano, siya na ang ano, ang uh, harap noon. Okay. <laughs> So, anyway, so ito mga mga Pilipino ngayon ay talagang um, suklam na suklam sila pag nakikita ang mukha ni Alan kay Peter Cayetano. At um, hindi mo mabe-blame ang taong bayan dahil ang resulta, ang dami mo pinangako. Siya pinakamaraming pinangako eh. Oo, ay ngayon ibaon tayo sa utang. Ngayon itong sa West Philippine Sea ay pag-usapan. Okay? So meron na naman siya na hindi na siya pinapakinggan eh. Bakit daw gusto niya, they're buying time na i-elaborate muna. Ang sabi nitong si ano, itong president ng uh, Senate, itong si Zubiri, kahit na it's not gonna make sense yung sinasabi mo kay Cayetano, dahil uh, yung mga procedure, procedure, procedure na ganyan, kasi ang kinakausap mo ay wala namang word of honor. Kahit na magdiplomasya ka, ay wawalangain ka pa rin, paulit-ulit na lang, okay? So, ano ka ba, pro-China? Yun ang ano ng mga Pilipino eh. Kaya nagagalit ang mga Pilipino to, ay halatang halata na siya ay pro-China. And what do you expect? Eh, siyempre, kung anong, para nga siyang vlogger lang ni President Duterte, alam naman natin na pro-China si President Duterte.
Ang nakakapanghinayang dito ay wala mag-invest na ano, ng mga European at napunta sa Vietnam. Gawa ng uh, kinondemn nga ni tinatawag ni E U <laughs> ni, ni President Digong ang mga European country. At uh, muntik na mawala ng trabaho ang fifty thousand na seaman, yung mga O F W, gawa nitong uh, si President Digong. So, nung panahon ni na Digong ay nawala ng talaga ng trabaho ang mga Pilipino. Maraming nawala ng trabaho at walang uh, hindi makarating yung mga investor. Oo, dahil uh, kasi hindi tayo nag-member ng I C C, so hirap talaga uh, makakuha ng investor. Anyway, si Allan Cayetano ay um, dito sa usapang ito ay kitang-kita na isa siya sa naging problema ng mga Pilipino. Hindi siya effective at nagpahamak pa. So ngayon ay marami pang hindi kakasya sa video ito. Sa susunod na video na lang natin kung anong involvement niya dito sa West Philippine Sea. Okay? So right now, ang mga Chinese na, na gumawa ng mga ano, ng mga base diyan sa ano, sa dito sa mga Spratly Island, yung mga nagnakaw na island natin ay sila ang gumagawa sa Roxas Boulevard. three hundred to five hundred uh, hectare ata ang ano, ang laki noon. At uh, namumblema yung mga karatig uh, sa Maynila dahil uh, magbabaha. <laughs> Ano siya eh, letter U. So yun ang masama nun eh. Siguro kung straight lang yan eh, mas madaling kwentahin daw eh. Yung papasok na ganun ay delikado yun. So marami mga umaangal na mga mayors mayors na at natatakot pag nilagyan ng ano, tinambakan yan, ay magbabaha sila. Especially we, tropical uh, country tayo, hindi mo alam kung gaano kadaming babagsak na tubig diyan pagkatag-ulan. So yun ang problema. Kaya ito nga ang kasakiman, ang ano, ang umiiral ngayon. Lalo naging maging naging sakim ang mga tao eh. Itong between uh, D D S saka itong Marcos, yung mga bataan nila ay talagang uh, parang nasa huling araw na tayo eh, dahil talagang ang nagiging sakim ang mga tao at kabi-kabila. Oo, wala nang ano eh, wala nang wala nang nagpupulis eh, dahil walang oposisyon. Okay? So anyway, um, mahaba tong ano to eh, mahaba tong usapin tungkol dito sa West Philippine Sea. At babalikan natin to, magkakaroon to ng part two. Okay? Alright, salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga mag-subscribe pa. Alright. So, I'll see you in my next vlog.